Ingatang manghusga sa kapwa. Alam nyo, mag-ingat tayo sa paghusga sa mga personal na buhay sa ibang tao, lalo na kapag wala naman tayong nasagap na impormasyon tungkol sa kanya, o kahit sabihin natin na meron tayong nalaman tungkol sa kanya na hindi maganda, sa atin na lang yon. Huwag tayong papayag na masira siya sa ibang tao. Wala tayong karapatan na mag-judge. Wala tayong karapatan na ichismis siya. Kasi nga, naniniwala ako sa karma. Kung ano man ang gagawin mo na masama, babalik yon sa iyo. At kapag nangyari yon, ikaw ang gumawa, maaaring mangyari din sa iyo. Kaya huwag po nating i-judge ang tao, huwag po nating husgahan. Kasi nga hindi tayo makakatanggap ng blessings.